Long time no see po. See you no long time po.
Hi! Kumusta? Aligaw ang mag-ina. Bakit? Ano nangyari?
Wala po kasi ano eh, magpapasukan na po. Wala pa po kami uniform, school supplies po.
Baka pwede daw po may mapagsanlaan ng kanyang medal.
Ay, kawawa naman ang batang ere. Oh, sige, magsalita ka lang.
Nananawagan po ko sa mga sponsor po kala Vendorsman. Sana po tulungan niyo po kami, magkakapatid, sa pag-aaral namin. Sana po tulungan niyo kami dahil magpapasukan na po kasi.
Tapos wala ka pang mga gamit?
Wala pa po. Wala pang uniform, school supplies, lahat po kami.
Transfer na kasi sila.
Ay, kawawa naman ang batang ito. Eh,
Grade 7 na siya, first year high school.
oo. Ayan mga ka-vendor swipe, nandito sila Ate Susang at sa kasi Bibang ay namasyal sa aming kubo. Eh, wala dito si vendorsman. Susan, <laughs> wala dito si vendorsman.
Ay, wala siya. Alam niya, pupunta ako. Sabi ko sa kanya, sabi niya karang ikaw yung wala.
Oo. Oo, kasi may trabaho ako, be.
Oo nga, sabi niya.
Tapos ngayon naman, emergency sila na biglang napaalis dahil yung kanyang asawa ng kapatid niya eh namatay. Ngayon, eh, last lamay kagabi, kaya kahapon lang sila ng hapon umalis. Oo. Tapos ngayon naman, tinawagan ko kung nasaan siya, eh nasa La Loma pa sila kasi ngayon ang libing.
Layo. Caloocan.
Oo. Pero maya-maya daw, eh diretso naman na daw siya pauwi. Eh kung mahihintay nyo, kasi,
Si Jamaica kasama namin. Nandun nag-aantay sa may service kasi hindi namin alam yung ano, nabago na yung kalsada nyo.
oo, wala na dito, butas na yung kalsada.
Butas na nga, tawid doon sa may putol ng daan.
Saan nyo iniwan yung mga bata? Hala, eh dapat umikot kayo dito.
Hindi namin alam kung saan iikotin eh.
Umikot kayo dito sa may ano, dito sa may simbahan ng kapilya.
Tapos, dire-diretso yon.
Tapos, o dire-diretso dito. Tapos bukas na dito yung kalsada. Ano na, binuksan yung gate.
Ay, bali hindi na dapat kami kumanan dito sa ano.
Oo.
Ay,
Dito na ang daan. Tapos iikot na kayo dito. Papunta na dito.
mas malapit pala yun.
Oo.
Mamaya.
Ay, hala, yung mga bata.
Mamaya.
Mm. Yan mga kabindor swipe, ito si ano, Bibang eh dumudulog po sa amin na kung pwede daw po eh mabigyan po siya ng tulong, ng pansin ng ating mga mabubuting sponsor ni vendorsman.
Section 1 kasi. Section 1 kasi siya.
Sayang naman.
Eh, Alam mo, kaya, hindi, sa Martes.
Pasukan na bukas. Ay, Martes pala. Holiday pala bukas.
Pwede pa naman kahit walang gamit, pwede pa naman humabol sa susunod na linggo ng uniform tsaka school supplies. Kaya lang, ano eh, yung kilo ng bigas, ano man, ilan yung pinapakain ko, ilan yung pinag-aaral ko. Hindi ko na rin alam <laughs> ang gagawin. Hindi naman kami tumitigil sa paghahanap buhay.
Oo. Oo, ganun talaga.
Kasi kung tumigil kami sa paghanap buhay, matagal na rin dumilat ang mata namin sa gutom.
Oo. Oo. Upo ka, Ate Susan, dito.
Kaya lang, sige na, mamaya na, masakit yung puwet ko nung gumanyan, dali.
Kasi pupuntahan mo kaya muna yung mga ano mo, puntahan mo kaya.
Santa Maria. Kuting ko muna.
Kasi baka magsilayas yung mga
Hindi, si Jamaica lang.
ay, Jamaica lang bantay nung service nyo.
Jamaica lang.
Oh.
Kasama nga sana. Eh, sabi ko, eh, mahirap na.
<laughs> Okay, sayang wala dito si ano eh, si kararating ko lang din.
Magbantay, tatampo. Darating mo lang.
Oo. Kaya kumbaga ano eh, di ko in-expect na pumunta kayo dito.
Ah, hindi pala nasabi ni Ka-Vendorsman.
<laughs> Hindi.
Sabi niya, kailan daw kami pupunta?
Mm.
Sabi ko, nandiyan, ano, kung kailan po nandyan si Nanay Milda, parang ako, dalawa naman ka ako kayo.
Mm.
Sabi naman niya, tama-tama, Sabado daw ang uwi mo.
Mm.
Adi linggo na lang po.
Eh, nagkataon na may emergency sila eh.
Hindi naman talaga naiwasan.
Eh, hindi na nga siya nakapunta nung ano nung naglalamay sila dahil sa dami nga ng ano niya. Kaya ang sabi eh sa last lamay na lang daw sila mag-ipon-ipon. Kaya ayun nga kagabi doon nandoon sila hanggang ngayon.
Ano ba yan? Embutido.
Ano yan? Ah, may negosyo ka na pala ah.
Eh, kasi ako lang taga-angkat. Siya ang nag-ano, lalako.
May negosyo pala kayong embutido.
Pantawid. Pantawid.
Umupo ka muna.
Masakit kasi ang foot ko. Ayaw ko minaniho. Santa Maria hanggang dito.
Kasi mag-i-interview nga ako dito sa batang ito.
Ay. Sabi ko nga, ayoko na magpa-interview. Pag alam pa-interview, nahihiya na ako. Nahihiya na ako para akala siguro ng mga tao.
Oo. Hindi naman kung wala naman masamang lumapit sa ano.
Hindi, akala kasi ng iba, may tumawag sa akin.
Oo.
Sabi, oh ano, nasa kumusta ka na? Balita ko mayaman ka na. Sana ikinayaman ko. Yayaman ka ba na napakaliit ng mga anak mo dahil mo pinag-aaral?
Yayaman lang kamo ako sa kasipagan.
Kahit magsipag ka na, eh, pataas ang pataas ang kilo ng bigas na.
Oo. Eh, wala tayong magagawa, ganun talaga.
Yung mga anak ko, palakas ng palakas ang kain, hindi naman nagda-diet.
Eh, ako nga, namasukan ako ng ano na, construction.
Minsan dalawa. Oo.
Baka akala mo.
Kung pwede nga lang, may masasamahan lang ako ng construction eh.
Mm.
Kaso, ang layo na inaangkatan ko. Papunta ng sa ano, ng Tongko pabalik, Santa Maria.
Parang mainit pa to ah.
Bago nang ano pa yan, luto.
Bagong luto.
Eh, nilalako niya ng mainit pa.
Ito. Oo.
Naandun yung lagayan namin, yung butido, mainit pa.
Dala-dala nyo.
Mm.
Eh baka naman ano yun doon mawala.
Eh kung hahakutin kasi, may mga kalakal pa kaming dala. Nangangalakal din kami.
Mamaya tawagan natin si vendorsman kung nasaan na siya. Eh, ano lang muna natin tong ating video kasi siya yung, oo. Sandali lang ha, be.
A few moments later.
Paano pa hindi ako natapos?
Kaya,
Huwag niyo nang buksan, ano, kain lang kayo ng kain ha.
Ito pa naman kami.
Okay lang, sige. Iwanan ko muna kayo ha, saglit lang.
Sige pa na.
Diyan lang muna kayo ha, baka umalis kayo.
Hindi.
Hintayin niyo lang ako.
Ah.
Kasi may katagpo ako dito sa taas.
A few moments later.
Ano natin yung ating camera. Ayan, be. Ano na? Ano ang masasabi?
thank you po sa pagkain.
Oh.
Nahiya pa ang ating bisita ay.
Umalis din.
O sige, Bibang.
Okay, magtabi ng akin.
Ano ang ating problema? Habang kumakain, sige lang, magkwento lang.
Problema ko na ayaw mong pakinggan.
Ayaw ko makinig. <laughs> Joke. Joke lang. Habang kumakain, sige lang, magkwento lang kayo mga iha.
Kahit huli na po, humihingi pa rin po ako sa inyo ng pang-uniform po, pang-school supplies. Walang-wala po talaga kasi ngayon si mama eh. Sobra taas-taas na po ng mga bilihin eh. Sana po matulungan niyo ko. Sana po matulungan niyo kami ng mga kapatid ko.
Gustong gusto talaga nila magkaroon ng mga gamit sa school. Tulad ng school supply, uniform, sapatos, saka may bag na.
Meron yung dati po, yung luma po.
Ay, yung dati, pwede pa naman pagtiyagaan yung mga dati.
Ayan po ang mga kahilingan ng mga batang ito, mga ka-vendorsman, mga ka-vendorswife. Sana po ay kung sino man po ay nakakapanood dito sa aming video. Humihiling po kami, dumadaing po ng mga gamit ng mga bata. Kasi ang kanilang ina ay, ayan po oh.
Ay, ako man po, iyang-iya na po ako manawagan sa inyo. At alam kong baka iniisip ninyo na may sponsor pa rin po kami mag-iina. Totoo lang po, nauunawaan din naman po namin si Ma'am Mirasol at saka si Ma'am Jen kung bakit ganun po sila kasi may mga pinagdadaanan din po silang problema. Ngayon po. Pero muli po kaming kumakatok sa inyong puso kung sakasakali man po na mapapanood ito ni Ma'am Mirasol. Noon pa man po, sinasabi ko naman kay Ma'am na ang ano lang talaga, yung magkaroon talaga ng sponsor yung mga bata, lalo na si Bebang kasi po, bukod si Bebang sa tumatayong panganay ko, si Bebang kasi, sa kanya ko nakikita yung pagsusumikap sa pag-aaral. At saka, kung pahihintuin ko naman, nakapanghihinayang, at least lalong-lalo naman sa kanya, baka hindi rin naman niya kayang tanggapin, pahihintuin ko siyang pag-aralin dahil kapos po talaga kami sa ano, hindi naman ho sa kapos dahil hindi kami kumikilos. Sadyang nagsusumikap din naman po kami maghanap buhay para matustusan kahit yung pang-araw-araw man lang namin may matustusan. Yun nga po, sa sisihin niyo man po kami. Napakadami naming anak. Napakadami kong anak. Si Kulot, namamaga yung pisngi ni Kulot, maga yung malalipit kalahati ng mukha niya, bagsak.
Bakit? Napaano? Napaano?
Hindi ko rin alam kung kinagat ba ng insekto o ngipin. Basta yung kalahati ng mukha niya,
Pero hindi naman siya naumpog.
hindi. Iba, yung iba talaga na yung dito niya bagsak. Yung dito niya bagsak na. At yung bumagsak talaga yung kabilang pisngi niya, maga talaga.
Oo. Wala naman may kumagat na ano. Baka na ano yun.
Ano na eh, 3 araw na eh.
Baka nakagat yun ng mga ano.
Pinahiran ko ng ano, ng langis. Basta yung dito niya medyo nagbabayolet. Yung dito niya nagbabayolet.
Oo.
Tapos dito niya medyo Nagpipink, nagpupula.
Oo.
Basta yung mukha niya maga na laylay. Eh, huwag naman sanang tubuan ng kung ano.
Wala.
Hindi ko napapanood sa ano, mga TV, sa balita sa ano.
Oo.
Yung mga tinutubuan, huwag naman sana.
Pero wala naman siyang dinadaing na masakit.
Wala naman. Kaya lang pag nasasagi, yun, umiiyak, alam mo naman si Kulot.
Di kaya may pigsa, mga ganon.
Hindi, alam ko naman yung klase ng Becky eh. Pero yung sa kanya, hindi siya Becky.
Hindi ko kaya hanggang dito sa mata, hindi yung biki. Baka may, ano, yung dapa na pigsa, mga ganon.
Ang ano ganyan eh, maga. Yun lang, hindi ko alam. Basta yung mukha, kaya hindi na ko sinama. Hindi ko na sinama kasi umuulan, umambon.
Mm-mm.
Tapos maga yung kanyang pisngi niya, bagsak. Eh, sabi ko nga kay Governor Usman, punta kami ni Bebang dyan sa inyo kasi baka po pwede pong ano, manawagan.
Mm.
Kasi si Bebang nga, umpisa na ng klase sa Martes, wala pang uniform.
Mm.
Yung amin namang embutido na paninda, yung aming embutidong paninda, nakasasapat lang sa pang-araw-araw. Yung sahod ng papa nila, pang-upa ng bahay, kinakapos pa.
Mm. Mm. Naku, hirap talaga ngayon mangupahan.
Bahay, kuryente, tubig, kinakapos pa.
Lalo, lalo na sa mahal ng mga bilihin ngayon. Kaya kailangan talaga ang ano ngayon, ang
Yung embutido namin na tinitinda, 20 piraso siya.
mm.
Bawat angkat, 20 piraso. Sa 20 piraso na yon, may 250 na kami doon.
Ay, yung 250 na yun, yun na yung ano nyo, pang gasto sa araw-araw.
Yun na yung, oo, yun na yung panggastos namin sa pang-araw-araw. Ngayon, kung mauubos niya yun ng, kunwari, ngayong umaga lang niya mauubos, pwede pa kami bumalik para maghango.
Mm.
Eh, minsan kasi, ano, yung hindi nauubos hanggang maghapon.
Oo.
Kaya minsan, yun na yun.
Yun na yun ang ano nyo sa, oo.
Sa susunod na araw ulit kami hahango. Kaya nagiging araw-araw hango. Araw-araw, yung 250, pag yun ang panggastos.
Yun at iyon, oo. Hirap talaga ang buhay. Ayan, Ate Susan, salamat dito sa ano mo, sa pasalubong ba ito? Oo.
Parehas kahit ano man yun eh. Tagal ng panahon din.
Pero kawawa naman. Babayaran ko na lang ito kasi kailangan mo din.
Sinabi, minsan na nga lang matagal. Di, ano kasi yan yung pangkabuhayan na ginagawa namin ngayon.
Oo. Negosyo mo yan eh. Kumbaga ano, kita mo na lang yan eh.
Eh, gusto ko nga sana ngayon pasukan, magluto ng sopas o kaya champurado sa umaga.
Mm.
Eh, mahirap naman ipagsapalaran na iyon ang ibebenta ko dito. At least ito ka, paano? Sure ball ito.
<laughs>
Eh, kung yung sopas at saka
Ano bang isa nito? 3, ano?
35, tatlo 100.
35. Nasaan yung iba nito? Mayroon pa.
Wala na.
Ah, wala na. Dalawa na lang.
Eh, yun nga, kung isasapalaran ko kasi sa sopa sa, tawag doon, champurado, hindi mo masasabi yung magulang gagawa ng sarili niyang almusal sa anak.
Mm-mm. Oo. Anuhan ko na lang yan, bayaran ko na lang yan kasi bili ninyo ng bigas yan.
Pasensya ka na rin sa abala mo.
Pagpasensyahan niyo na <laughs> itong aking pang oh, pambili mo rin ng bigas yan.
Pasensya ka na rin na tanggapin ko na.
Eh, pero parehas tayo eh, kailangan ng maaano.
Kaya,
Saka paborito to ng mga anak ko ito. Lalo na yung aking panganay. Yan, ang nanay ng bata na yun. Paborito niya yun.
masarap siya. So, hindi siya yung ano, yung frozen yung iba, na ano.
Oo. Mm-mm.
Pag ginayat mo siya, makikita mo pa yung kanyang rekado.
Sarap nga kasi mainit pa kanina eh.
Bagong luto.
Oo.
Eh, kaya nga, sumaglit talaga kami kay vendorsman ng pakiusap. Kung sakasakali makahabol kami ng paghingi ng tulong sa gamit ng mga bata.
Oo nga,
Wala talaga, bag. Yung bag, mayroon pa yung mga luma. Mga di okay pa naman, pwede pang magamit. Kaso ang notebook, kung alam nga lang namin, hindi. Sana last year pa lang, bumili na kami kasi magkano lang last year?
oo.
What, 14, 14, 15.
Oo, 1475 lang.
Oo, eh ngayon 30, naglalaro na sa 30 ang isang notebook.
Ay, Diyos ko po.
Lalo kasi sa Bebang Night, puro big notebook ang kailangan daw nila.
Mm-mm.
Wala silang libro, puro module at saka ano, module lang iyan sa kanila, at saka kaya big notebook.
Mm-mm.
Eh magkano ang isang big notebook? Sa regular na tag 30, mas mahal yung big notebook, 45 yata ang isa.
Oo.
Talagang hindi ko talaga alam kung saan kukunin ang ano, ang gamit nila. Sa pagkain, nai-aawad-awad ko naman sila.
Tiwala lang, kay baka sakali eh, magkaroon tayo ng ano,
Kaya, walang kagatan. Oh, ano ko ba? Di ba may kukunin ka ba?
Maraming salamat na. Hindi ko naman ini-expect
may maawa kay Bebang. <laughs>
na babayaran mo pa sa lubong ko sa iyo.
Siyempre, kailangan mo at alam ko namang tinda mo to, Day. Kaya kailangan negosyo eh.
Anong kukunin mo?
Ha?
Ano kukunin mo?
Sabi ko nga sa kanila, tapusin niyo muna yung high school. Saka na muna tayo mangarap ng college. Kung kakayanin mag-aral, magtapos muna ng ano, sa pabrika.
Mahaba-haba pa yan.
Mahaba-haba pa na.
<laughs> Mahaba-haba pang panahon yan, Bebang. Ilang taon ka na ba, Bebang?
13. Nag-13 siya ng August 12.
Ah, 13. 13 ka na.
Ng August 12. Nanihanda, mulagat ang mata.
Mas matanda pa sa'yo.
Ilan taon na siya?
Ikaw, ilang taon ka na?
11 pa lang ako.
Ah, 11 ka lang.
Tangkad.
Wow, ang tangkad ah. Sana, sana beauty queen.
Pangit naman.
<laughs> Pangit ka daw, payag ka.
Ano video
Yan ang apo ko sa ano panganay. Panganay.
Eh, Nay, magpapaalam na rin po kami.
Okay, sige.
Hindi na rin po kami magtatagal. Baka may mga gawain ka.
Pasensya ka na kay vendors na hindi mo naabutan dito. Emergency lang talaga na may ano siya pinuntahan.
Wala rin kasi. Sige, Nay. Hindi na kami magtatagal.
Oo, sige, sige, sige.
Maraming maraming salamat sa akin.
Sige, pasensya ka na rin sa ano natin.
Oo. Kay ano lang po kay Kabenders mo. Kamusta?
Mm-mm.
Salamat.
Makakarating. <laughs> Saka sa susunod na ano, yung itinuro ko sa yung daan, doon na kayo dumaan, oo.
Oo, mali nga yung daan namin na dinaanan.
Kasi ano na doon yung kalsada, inaayos pa. Napapalayo.
Akala nga namin pwede na dito sa may Mountain Heights. Kaso hindi pa pala.
Pwede nga dito, iikot ka dito.
Umuulan.
Tapos diretsuhin mo yan. Tapos pagdating dyan sa may construction na ginagawa, may gate dyan, bukas yan, papunta na yan dito. Dyan lang sa taas dyan banda.
Mag-chat na lang ako kay Kaben.
Oo, sige, sige.
Thank you, Nay.
Oo, sige, mag-ingat.
Thank you po.